Ah, magandang araw o gabi mga kababayan kung nasaan man kayong panig ng mundo. Ah, ako nga pala si Digz, isang welder dito sa Canada. Sasagutin lang natin yung tanong ng isa nating kababayan kung bakit daw po ako lumipat ng Canada galing ng Japan. So, marami, actually marami pong mga dahilan kung bakit ako lumipat ng Canada. Siyempre, kasama na doon siyempre yung sahod. Ah, mas malaki yung sahod ng welder dito sa Canada kumpara sa Japan. Alam nating lahat yon na mas malaki talaga ang sahod sa Canada. Pero siyempre, malak- mahal din ang mga bilihin dito sa Canada. Ah, mas mahal ang cost of living dito sa Canada kumpara sa Japan. Kasi alam niyo mga kababayan, dito sa Canada, kapag umupa ka ng isang kwarto dito sa Canada, ang katumbas nun pag sa Japan mo yun ginawa, isang bahay na yun. Dahil uh, ang isang mansion, kung tawagin sa Japan, or yung apartment, uh, nagkakahalaga ng halos mga tatlong lapad or thirty thousand yen, Japanese yen. Yun yung halaga ng mga ganong pinapaupahan sa, sa Japan. Samantalang dito sa Canada, napakaswerte mo na kung makakahanap ka ng uh, kwarto lang yan ah, ng kwarto lang na nagkakahalaga ng three hundred fifty or four hundred. Or katumbas yun ng mas mahigit pa sa uh, tatlong lapad. Kwarto lang yun mga kababayan. Kwarto, kwarto lang po yun. Kasi kung uupa ka dito ng apartment o ng bahay, ay uh, ang bahay po ay nagkakahalaga ng halos isang libo. Pag bahay ang inupahan mo, mahigit isang libo po yun. Canadian dollar. Kakahalaga po yun sa peso ng mahigit forty mil. Ganon din po ang apartment. May dalawang kwarto or tatlong kwarto, hindi bababa sa isang libo. Kaya sobrang mahal po ng uh, cost of living dito sa Canada. Uh, kahit malaki yung sahod, malaki din po ang cost living. Um, Uh, medyo lumayo na po tayo sa topic natin kung bakit ako lumipat dito sa Canada. Ngayon, ang pangalawa po sa rason kung bakit ako sa lumipat dito sa Canada mula sa Japan. Actually, limang taon akong nagtrabaho sa Japan bilang isang welder. At uh, sa pang-anim na taon, di ko na tinuloy yung, di na ako nag-sign ng contract at uh, lumipat na nga ako dito sa Canada. Ang isang dahilan mga kababayan ay dito sa Canada, pwede mong dalhin ang pamilya mo dito. Pwede kang ma-permanent resident dito at uh, madadala mo yung pamilya mo dito sa Canada. Yun yung number one na rason ng karamihan sa ating mga Pilipino, uh, kasama na ako doon kung bakit ako lumipat ng Canada. Kasi sa totoo lang mga kababayan na nakakalungkot uh, maging O F W. Kung lagi ka mag-isa sa ibang bansa, hindi mo kasama ang pamilya mo, oo, nabibigay mo ang pera, pangangailangan nila sa Pilipinas. Pero sobrang nakakalungkot mga kababayan dahil uh, gigising ka, di mo kasama ang pamilya mo, tutulog ka, di mo kasama ang pamilya mo. Lalo na pagka nagkakasakit sila or ang isa sa mga anak mo or ang asawa mo, walang peace of mind dahil nandito ka sa malayo, wala kang magagawa. Oo, nakakapagbigay ka ng pera pero kulang yon. Kailangan nandiyan ka sa mga ganong pagkakataon. At syempre, pag nagkakasakit ka dito sa ibang bansa, sarili mo ang aasikaso sa'yo. Kaya isa sa magandang uh, opportunity dito sa Canada ang madala ang pamilya. Kaya isa yun sa dahilan kung bakit marami sa ating mga Pilipino ang gustong pumunta dito sa Canada. So, ayun yung pangalawang rason mga kababayan. At uh, syempre, ang pangatlong rason ay mas madaling mamuhay dito sa Canada kumpara sa Japan. Kasi sa Japan, mga kababayan, napakahirap po ng lingwahe. Uh, alam naman natin na hindi ikaw, hindi sila mag-a-adjust sa'yo sa Japan. Hindi sila yung uh, magtatagalog or mag-i-English para sa'yo doon. Dahil uh, nasa bansa nila sila, tayo mag-a-adjust pagdating natin doon. Napakahirap nun mga kababayan. Pagpunta mo ng Japan, uh, maliban na lang kung ano mo ang uh, employer mo ay medyo matulungin sa'yo. Na kung nagkakasakit ka, uh, sasamahan ka sa ospital or uh, sasamahan ka magpa-check up. Kasi kahit ang pagpapadentista sa Japan, kung hindi ka ganun kagaling magnihongo ay hindi mo magagawa. Dahil pag nag-fill out ka ng mga documents doon sa dentista, lahat yun naka-kanji, hindi po naka-English lahat yun. Kaya isa sa dahilan kung bakit lumilipat ang mga kababayan natin dito sa Canada ay dahil dito mas madali, dahil English at uh, lahat naman tayo mga Pilipino ay pamilyar sa English, lalo na sa mga documents.
naiintindihan natin. Kahit uh, minsan di tayo gaano makareply, wala sigurong load ang utak natin kasi alam naman natin pilipit ang dila natin sa English mga Pilipino. Pero at least kahit papaano naiintindihan natin sila at nakakasagot tayo ng, ng paunti-unti. Kahit nga eh, English Carabao nga kung sa kung ipapaliwanag natin. At uh, yun ang tatlong dahilan kung bakit ako lumipat ng Canada, guys. Kung bakit ako lumipat ng Canada kahit uh, tumagal na ako ng limang taon sa Japan. So ngayon nga ay uh, mag-iisang taon na rin ako dito sa Canada. Ah, uh, so far, uy, English yun ah. Dito ko na rin natutunan yun, guys. Ah, uh, maayos naman ang lahat. Ah, uh, ito nakaka-survive kahit papaano. Maganda naman dito, mababait naman ang mga tao. Ah, ang trabaho, higit na mas mahirap ang trabaho sa Pilipinas kumpara dito sa Canada. Dahil dito, ah, sa trabaho, tao ka. Hindi ka robot, hindi ka machine. Tao ka dito. Kaya, kumbaga, mas maalwan dito kumpara sa trabaho sa Pilipinas. So, yan nga ang tatlong dahilan kung bakit ako lumipat dito sa Canada. At uh, sa nagtanong sa atin, uh, kababayan, ayan yung uh, sagot sa tanong mo sa akin kung bakit ako lumipat dito sa Canada. So, hanggang dyan lang muna guys ang uh, video natin ngayon. At uh, sana isuportahan natin ang ating mga kababayan sa ibang bansa na uh, mga nagbablog uh, para uh, magkaroon din tayo ng idea kung ano nga ba ang mga buhay, ang buhay-buhay sa ibang bansa. At uh, ang uh, suporta nyo ay nakakapag-motivate sa atin para gumawa ng iba pang mga videos. Uh, maraming maraming salamat guys at uh, mag-iingat tayong lahat mga kababayan saan man tayong panig ng mundo.